Sino po sa inyo ang may student permit na expired? Yan. Ma'am, magkano po ginastos mo, ma'am, sa expired na student permit? Ano pong 2 plus? O plus? <laughs> 2.5. Yan. Tama naman po yun. Ganun po kataas. Sino pa po mas mataas yung ginastos kay ma'am? Wala na. Isa lang po may student permit na expired. Sino po ngayon may student permit pero hindi expired? Wala po. Ano po yun? Drive lang ng drive. Ha? Sino po dyan? Ayan. Sir, hello. <laughs> Yan. So, eto po yun yung programa na para po sa inyo. Para maiwasan natin yung ganong klase ng mataas na presyo. Ang theoretical driving course po para po sa bayan ng Guimba, ibibigay po ni Mayor ng libre para po sa inyong lahat. Makakatanggap po kayo ng scholarship card mamaya. Ito po, para po sa inyo yan. Okay? Unang requirement pa lang po yan sa pagkuha ng student permit. Ulitin natin, TDC Certificate or Theoretical Driving Course Certificate. Okay? Ulitin nga po natin, sabihin natin, TDC. One more time. Unang requirement pa lang po yan. Pangalawang requirement sa pagkuha po ng student permit ay ang medical certificate. Opo, ako po ulit yon nung bata pa ako. <laughs> Medical certificate, ang tanong, bakit po kailangan ng medical certificate? Huwag po kayong mag-alala sa medical dahil hindi naman po kasama ang drug test. May takot po ba magpa-drug <laughs> test dito? Ano lang po itetest sa atin? Siyempre po magdadrive tayo, i-check po ba yung ating katawan? Siyempre una, yung mata lang natin. Kailangan po ng eye test. I-check po kung kaya pa ba nating mag-drive ng walang salamin or dapat nakasalamin na po tayo. Ma'am, matagal na po kayo nakasalamin? Hindi po. Kailan lang po? Kanina lang. 1 year pa lang. Pag tinanggal niyo po yan, kaya pang bumasa, ma'am. Nakikita niyo pa po ako. Naaaninag po. Kala ko hindi. Ligtas ako. <laughs> Okay. Medical certificate, kailangan lang po ay eye test. Okay? Bakit po? Magre-reflect po yan sa ating magiging driver's license. Ano po ibig sabihin nun? Kung tayo po ay mayroong magiging condition sa ating lisensya, condition number 1 po, ibig sabihin po, kung malabo ang mata mo, every time na magda-drive, dapat may suot na May suot na salamin or contact lens. Okay? Halimbawa, sa lisensya mo, condition number 1, kapag nag-drive ka, nahuli na checkpoint ng walang salamin, may violation, wala? Meron, wala? Meron. Okay? Pangalawang requirement pa lang po yun. Ano na po yung una kanina? Ano po? Libre, may bayad? Libre. Pangalawang requirement, medical, drug test, eye test. Oh, huwag po kayong malilito doon. Ano po? Pangatlong requirement sa pagkuha po ng student permit, birth certificate. Ang tanong, pwede po ba ang NSO? Hindi na po. Pwede po ba ang local registry? Hindi na rin po. Ano na po ang bago ngayon? Ano po? PSA. So wala po magtatanong mamaya, pwede po ba ang NSO? Wala po magtatanong. Ano po? Ang bago na po ngayon ay PSA. Yes, sir. Ano po tanong, sir? Ang tanong ni sir, pwede daw ba yung PSA Xerox copy? Sir, pwede po. <laughs> Xerox lang po talaga or photocopy, yun po ang tinatanggap. PSA. Paano naman kung ang kukuha ng student permit ay kasal na babae? Sino po dito mga kasal na babae? Pakitaas po yung kamay. Mga kasal na babae ang nagsisisi. Ay, hindi naman. <laughs> Okay. Ang kailangan nyo po ay PSA pa rin. Kaya lang, marriage certificate. Kung marriage contract po, 5 taon lang ba'y contract yung mag-asawa? Tapos pag na-expired, i-renew ninyo ulit. Kung gusto nyo pang kayo pa yung mag-asawa. Hindi po. Ang tamang term po ay marriage certificate. Okay. Dati po, ilang taon ng edad para makakuha tayo ng student permit? Ilang taon po dati? Oh, kadami niyo po, 36 kayong sumagot ng 18. Iisa po ito. <laughs> Okay, dati po 18 years old. Pero po nasa batas natin, Republic Act 4136, Section 30, 16 years old lang, pwede na pong kumuha ng student permit. Okay? 16 years old lang. Pero di po ba bata pa or minor de edad pa si 16, si 17? Yes or no? Yes or no? Yes. Ano po ang kailangan natin? So, syempre, dahil minor de edad pa yan, kailangan po ng affidavit of Affidavit of consent po, hindi affidavit of loss. Ano po? Hindi po nawawala yung mga anak ninyo. Bakit binabaan yung edad? Sa panahon at henerasyon po natin, marami na pong nagmamaneho 10 years old, 11, 12, 13. At eto pa, tuwang-tuwa ang magulang. Yes, marunong na mag-drive yung anak ko. Pero hindi po natin iniisip yung safety ng bata. That's why binabaan po, ginawang 16, ginawang 17. Okay? Sa affidavit of consent, huwag niyo na pong problemahin. Kami po ang magpo-provide niyan. Ipapanotaryo na lang po sa attorney. Then, kung sino po ang signatory sa baba, parent or guardian, may photocopy po ng ID. Then, kapag ka ang ID na i-photocopy, pinipirmahan yon, yes or no? Yes. Ilan po ang pirma? Sa bago po nating batas, kailangan po ng 33 signatures. Madami po ba? Tatlo lang po. Sige po, tatlo lang. <laughs> Tatlong pirma lang po pwede na. Okay? So yun po, kompleto na. Basta po meron ka ng PSA valid ID, TDC at medical certificate, pwede ka nang pumunta sa... Saan ka pupunta? Saan po? Saan? LTO para makakuha po ng student permit. Okay? So magkano po ang kailangan nating igayak para po sa programa? Sabi po natin, ang TDC certificate ay libre o yung seminar. Libre po yun. Ano na lang po ang pananagutan natin? Ano ma'am? Medical, tama si ma'am. Madam, tama ka. Magkano po ang medical? 400 pesos. And i-upload po ang ating certificate sa system ni LTO. 400 pesos din po. Okay? Tapos, yung mismong student permit sa LTO ay 250 pesos. Kung susumahin natin lahat, ilan po or magkano po ang magagastos natin para po sa pagkuha ng student permit? Magkano po? Saan nyo po nakuha yung computation na 650, madam? Ulitin natin, ang medical ay 400, ang upload ay 400, ang student permit ay 250 pesos. Magkano po lahat? Magkano po? 1,050. Madam, mura, mababa, mataas, mamahal. Mura. Okay? Mababa po yung babayaran natin. Sabi natin, libre na po ang theoretical. Kasi po ang theoretical, ito po yung pinakamahal nga po na binabayaran sa pagkuha po ng student. Pero dahil nga po sa programa ni Mayor, libre ang TDC.
Yan. So salamat po ulit sa mga pumapalakpak, sa mga hindi po, ingat po sa pag-uwi. Ano po? Okay, now, may student permit ka na. Ang tanong, pag may student permit ka na, po pwede ka na bang mag-drive? Sino po ang makasasagot? Pwede ka na bang mag-drive kung meron kang student permit? Si Madam.
Pwede na po, basta po may kasama kang may lisensyang non-pro or professional.
Kala ko pwede ka na mag-drive eh, basta may kasama kang jowa. <laughs> Kasi ako eh. <laughs> Ma'am, thank you so much po. Yan. So, sabi po sa batas, kung ikaw ay may student permit na, po pwede ka nang mag-drive as long as you are accompanied by the duly licensed. Ibig sabihin po, kung ikaw ay student permit holder at ang minamaneho mo ay pribado, dapat may kasama kang non-professional holder. Pero kung ang minamaneho mo ay pampubliko, dapat ang kasama mo ay, ano po? Professional holder. Okay? Tanong pa po ulit. Dati po, ilan buwan ang hihintayin mo bago maging driver's license ang student permit? Oh, kadami niyo po ulit. <laughs> Ilang buwan po? 6 months. Pero po ngayon, nasa batas po yun. Kung ikaw ay may student permit na, po pwede ka nang mag-driver's license makalipas lang ang isang araw at isang buwan. Ibig sabihin po, 32 days, pwede ka nang mag-non-professional. Bakit po non-pro? Sino po gusto professional agad? Sino po gusto professional? Pakitaas po yung kamay, lilista natin dito mamaya. Isa. Sino pa po? Isa lang? Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. 36, 58. Dami. Sana po, dati po kayo nagpa-license. Kasi po dati po pwede po yun. Ngayon po, kailangan step by step. Student permit, non-professional, tsaka pa lang po professional. Aware po ba kayo ng ating license? Valid na po ng 10 taon. Gusto niyo po ba ng 10 years? Pumalakpak nga po ang gusto ng 10 years. Yan. Siguro yung mga hindi pumapalakpak, ayaw po nilang 10 years, ano po. Yan. Pero ang first license po natin, buong Pilipinas ay 5 years lang. Paano yon? After 32 days po ng student permit, pwede ka nang mag-non-pro. The whole 5 years, holder ka ng non-pro. Kapag nag-renew ka ng wala kang violation, nag-renew ka ng wala kang demerit points, entitled ka sa 10 years license. Sir, ilang taon na po kayo?
28.
28. Kailan po kayo magto-29?
Sa January 29.
Naku, baka hindi kami, sir, makapunta. <laughs> January 29, sabihin natin, at the age of 28, magkaka-license si sir. 5 years yon. 28 plus 5 years. 33. Magre-renew ng walang violations plus 10 years. Ilang taon na si sir? 43. Nag-renew na naman, 10 years, walang violations. Ilang taon na si sir? 53. Ang tanong, sir. Oh, kayo po nagtanong nun. Ala pa ba akong tinatanong kay sir? <laughs> Okay. Sa pagkuha po ng student permit, sa pagkuha ng driver's license, wala naman pong pinipiling edad. Basta po nakasaad sa batas, marunong bumasa at sumulat, English, Filipino, kahit hindi Spaniards, pwede po manguha. Okay po? Kasi po, sa medical pa lang po, may screening na po. Pinapabasa po ng doktor. Okay po? Okay na po tayo para ma-avail ang 10 years. Okay na po tayo doon. Tatandaan nyo po lagi yun. Ano po? <laughs> Okay, so again, ano po ang mga requirements sa pagkuha naman po ng non-professional driver's license? So una po natin dyan ay ang ating student driver's permit with resibo. Pangalawang requirement po ay ang medical certificate. Tanong, nag-medical na po kami ng student. Magme-medical na naman. Huwag po kayong mag-alala. Sabi po ni Mayor, yung pangalawang medical nyo, libre na lang din po. Yan. Parang kakaunti yata yung pumapalakpak na talaga. Ano po? Ay, libre po. Basta po, wag natin paaabutin ng 61 days. Ang ating pong medical certificate ay valid po ng 60 days. Halimbawa na expired po yan, naging 61 days. Magpapamedical na po ulit talaga kayo nun. Babayad na po ulit kayo. Bakit? Sabi po natin, ang student permit 32 days lang, pwede nang mag-non-prop. If ever na may plan or budget na po kayo, po pwede nyo na pong i-avail ang programa. Okay po? So ano naman po yung pangatlong requirement para po makakuha tayo ng non-professional? Yan. Yung pong tinatawag na Practical Driving Course Certificate. Yan po yun. Sabi sa batas, ang lahat ng gustong magkaroon ng lisensya ay ni-require ng LTO na dumaan sa 8 hours practical driving course. Okay? Pero kung marunong naman na po kayong mag-drive, assessment na lang po yung gagawin. Hindi na po natin kailangang magpabalik-balik, hindi na po natin kailangan maglokohan ng 8 oras dyan para lang mag-drive. Marunong ka na, tapos 8 oras gugugulin mo.
Okay? Pwede po kayo mag-enroll driving lesson para po dito. Okay? So, ngayon po kasi, kung dati ang nakalagay po ay restriction code 1, 2, 3, 8. Yun po ang mga code natin dati. Restriction code po ang tawag. Pero po ngayon, sa bagong batas, bago na po. Iba-iba na po ang code sa bawat sasakyan na dinadrive po natin. Kung dati may code 1 ka, ano ang po pwede mong i-drive? Ano po? Motor at? Ano po? Tricycle. Motor at tricycle. Yan po ang po pwedeng i-drive dati. Pero po ngayon, bago na. Ito na po ang DL code natin. Code A para po sa motorcycle. Halimbawa, nagpa-license ka. Ang nasa license mo is code A. Para saan na si code A? Motorcycle. Nagpa-license ka. Now, nag-drive ka ng tricycle. Tricycle. Nahuli. Na checkpoint. May violation? Wala. Meron. Ano po ang tawag sa violation na yon? Ano po ang tawag sa violation? Wala na pong gustong sumagot? Totoo na po yung sagot natin, hindi na po joke-joke. Yes po, ano po ang tawag sa violation? Driving without license. Congratulations, sir. Sasabihin mo, "Sir, may license po ako, eto po." Yes, may license ka, pero ang code na nakalagay ay para lang sa motorcycle. Kung gusto mong mag-drive ng tricycle, dapat meron kang code. Ano pong code? A1. Si code A1 para po sa tricycle. Okay? So, yun po yun. Paano naman si code 2? Si code 2 po ay yun po ang katawagan dati. Ngayon, iba na rin po. Si code B po ay ang mga sasakyan na nakakapagsakay ng 8 pababa. Now, ano po ang mga sasakyan na nakakapagsakay ng 8 pababa? Sino po nagsabing SUV? Sir, thank you so much po. SUV, tama. Kotse, pick-up, sedan, SUV. Yun po ang mga sasakyan na nakakapagsakay ng 8 pababa. Now, saan po papasok si van? Si van po ay papasok sa code B1 dahil si van ay nakakapagsakay ng 9 pataas. Okay po. Si ambulance, pasok po ba sa code B1? Yes. Dahil si ambulance ay nakakapagsakay po ng 50-50. Tama po, mali? Tama. <laughs> <laughs> Okay, code B1 po yun. Now, sa bawat code po na yun, tanong ko nga po ulit, sino na yung mga student permit na hindi pa expired? Isa? Hello po. Dalawa? Hi ma'am. Tatlo. Ito na po ang proseso ninyo, mga may student permit. Ano po? Kung ano po ang code na kukuhanin ninyo, code A, A1, and B, lahat po yan may makatumbas na presyo. Ano po? Pero dahil po sa programa ng ating minamahal na mayor, ang mga code po na yan, anuman ang inyong kuhanin, discounted po kayo ng 50%. Kalahati lang po ang babayaran ninyo. Nakatulong po ba si Mayor? Yes or no? Nakatulong po ba sila Vice? Yes. Okay? So malaking tulong po ito para sa ating lahat. So darating po ang araw na wala ng taga-Guimba ang walang lisensya. Okay po? So sa programa po na ito, sana po tangkilikin natin, sana po ipagpatuloy po natin. At ito po ay hindi lang one-time program, bagkus continuous program po para po sa bayan ng Guimba. Okay? Meron po ba dito may lisensya pero expired? Meron. Ang expired po na driver's license, pwede pa nating i-renew hanggang 9 na taong expired. Sa lahat po ng expired na driver's license, 10 years, back to zero na po. Okay? Ano-ano naman po ang requirements para po sa pag-renew ng driver's license? Una po, dapat mayroon kayong lisensya. Pangalawa po ay ang tinatawag na online validation exam. Yun po ay binabayaran. Pero dahil po sa inyong minamahal na lingkod bayan, ang online validation exam, libre na lang din pong ibibigay para po sa magre-renew ng driver's license. Okay? Panay libre na po, ano? Dami na pong nailibre, dami na pong na-discount. Meron pa po. Kung napapansin o napapanood po natin ngayon, sa lahat po na naglilisensya, kung makukuha natin ang driver's license natin, wala pa ring available card. Nakasaad po sa bagong memorandum ni LTO na lahat ng lisensya na mag-e-expired mula April 24, 2023 ay valid pa po hanggang October 31. Okay? So pinapayagan po yun. Okay? So choice nyo naman po kung i-renew nyo po or hindi. Pag nirenew po yan, papel lang po na makukuha. Okay? So again, choice nyo po yun.
Next, ang ating pong lisensya at ang ating rehistro ng sasakyan po pwede na nating i-renew 2 months before the expiration. So, ibig sabihin po, pwede po kayong mag-advance na mag-renew. Okay po? Isa pa po, kailangan po sa pagproseso ng rehistro ng sasakyan, sa pagproseso ng student permit at driver's license, may tinatawag po na LTMS portal or ang client ID para po maunawaan natin at para po magkaroon tayo ng ideya ano po ba ang ibig sabihin ng LTMS portal, pakipanood po ang video na ito.
Alam mo ba, ngayon ay abot kamay mo na ang Land Transportation Office gamit ang iyong smartphones, laptop at desktop na may internet? Kung dati ay magsusulat ka pa sa application form, ngayon ay hindi na ito kailangan dahil puntahan lamang ang LTO Public Portal ay mas pinadali at mas pinabilis na namin ang pagseserbisyo sa inyo. Pero, paano nga ba magsimula sa public portal na ito? Gamit ang web browser, pumunta sa portal.lto.gov.ph at mag-register ng iyong account para makagawa ng mga transaksyon sa LTO. I-click ang pulang Register Now. Basahin nang mabuti ang Terms of Agreement at i-click ang Yes, I Accept. I-type naman ang na-generate na security code. Saka i-click ang Next upang makapagpatuloy. Sumunod na i-click ang Enroll as an Individual. Para sa first step na existing license, itinatanong kung mayroon ka ng kasalukuyang lisensya dito sa Pilipinas. Kung wala pa at mag-a-apply pa lamang, i-click ang No. At i-click ang Next para makapagpatuloy sa second step na nationality. Kung ikaw ay Filipino, i-click ang Yes at muling i-click ang Next para sa third step na personal na detalye. Siguraduhin tama at wasto ang mga itatype na detalye. I-type ang iyong kumpletong buong pangalan, apelyido, unang pangalan at gitnang pangalan. Sumunod na ilagay ang petsa ng iyong kapanganakan at ang iyong kasarian. I-type din ang buong kumpletong pangalan ng iyong ina noong siya ay dalaga pa. Pindutin ang Next upang makapagpatuloy sa fourth step na contact details. Tandaan, kinakailangan na gumagana at totoong pagmamay-aring email address at mobile number ang ilalagay dahil dito ipadadala ng LTO ang mga notifikasyon, mga kopya ng OR at mahalagang bagay tungkol sa mga transaksyon sa LTO. Pindutin ang asul na Create an Account. Mayroon kang 24 na oras para makumpirma at ma-verify ang iyong portal account registration.
Sumunod na pumunta sa iyong email para makita ang confirmation link. Ang email na ito ay naglalaman ng iyong lifetime LTO client ID at confirmation link na pipindutin para makagawa ng password ng iyong account. Tandaan, siguraduhin sundin ang guidelines sa paggawa ng bagong password upang masunod ang tamang format nito. Siguraduhin isulat at itago o i-save ang iyong LTO client ID at password para hindi makalimutan. Nakumpirma at na-verify na ang ginawa mong account. I-type ang iyong password at subukan kung gumagana ang iyong account. Welcome and congratulations! Matagumpay kang nakagawa ng iyong account. Maaari ka nang makapag-apply ng mga transaksyon sa LTO. Anumang mga katanungan tungkol sa LTO portal, makipag-ugnayan sa LTO Client Care sa clientcare@lto.gov.ph o di kaya sa LTO DMPAW sa ltocdmpau@lto.gov.ph. Paalala, hindi pa lahat ng LTO offices sa ating bansa ay may ganitong uri ng bagong sistema. Kaya naman, upang ma-update sa mga bagong kaganapan sa LTO at malaman ang mga site na mayroon ng bagong sistema, pumunta sa aming official website na lto.gov.ph or official Facebook page na Land Transportation Office, Philippines.
Okay, so yan po yung paraan kung paano tayo gagawa ng LTMS portal para magkaroon tayo ng client ID. Okay po. So now po, paki-like and shares po yung pong mga page po ng inyo pong bayan. Bakit? Diyan po mag-a-announce sila mayor, sila vice, ang Sangguniang Bayan member ng mga programa. Diyan din po mag-a-announce po ng mga detalye tungkol po sa kanilang programa na katulad po ng ganito. Basta po naka-like, shares po kayo, magkakaroon po kayo ng access para sa mga programa.